Nabuo ang hangarin ng isang Novo Ecijana na maging psychologist dahil sa matinding pagnanais na tumulong sa kapwa kabataang dumaranas ng mga suliraning pang-mental health. Sa isang panayam, ibinahagi ni Marian Faith R. Galila, twenty-two anyos mula sa Cabanatuan City at magna cum laude graduate ng Saint Louis University, na marami sa kanyang mga kaibigan at kakilala ang naghanap ng mental health services noong panahon ng pandemya. Dahil kakaunti ang mapuntahang propesyonal, napagtanto niyang kailangan ng mas maraming taong handang umalalay sa kanilang pinagdaraanan, kaya pinili niya ang kursong psychology.
Nung high school po ako, hindi naman talaga psychology yung initial kong choice for college. Nag-set na lang ako bigla po nung pandemic. Nag-iba ako kasi nakita ko yung demand na need nga more ng community, ng society, ng mga psychologists.
Taglay ang kanyang inspirasyon, talino at kababaang loob, matagumpay na nakapasok si Marian sa hanay ng mga topnotchers ng twenty twenty-five Psychometrician Licensure Examination, kung saan higit fourteen thousand ang kumuha ng pagsusulit. Ibinahagi rin ni Marian ang ilang hamon na naranasan niya sa exam. Aminado siyang nawalan siya ng focus, ngunit dahil sa matatag na determinasyon, hindi lamang siya nakapasa, kundi tumatak pa bilang isa sa mga pinakamahusay sa buong bansa. Bagamat ang una niyang pangarap ay mga propesyong may kinalaman sa matematika tulad ng engineering o architecture, nagbago ang kanyang landas nang mapansin niyang kulang ang komunidad sa mental health support. Doon niya naunawaan na mas kailangan siya ng mga tao sa larangang makakatulong sa kanilang emosyonal at psikolohikal na pangangailangan. Kaya naman kahit nagulat ang kanyang pamilya na karamihan ay mga engineers at architects, ibinigay pa rin nila ang buong suporta sa kanyang desisyon. Bukod sa karangalang inuwi ni Marian sa Psychometrician Board Exam, kinilala na rin siya sa iba't ibang larangan tulad ng filmmaking, mathematics, journalism at arts, na nagpapakita ng kanyang lawak ng talento at dedikasyon sa pag-aaral. Sa ngayon, nagpapahinga muna siya bago pumasok sa trabaho sa clinical o industrial psychology. Wala pa man siyang pinal na plano, nais niya ding ipagpatuloy ang kanyang hilig sa filmmaking.
Pinaka-importanteng aral siguro po sa akin is yung nalaman ko na I know myself more than anyone. Applicable din po yun sa iba. You know yourself more than anyone. Minsan po kasi dun nagpo-fall short yung mga tao.
Um, may potential sila, may ability sila, pero hindi nila kilala yung sarili nila. Hindi nila alam kung ano yung nasa puso nila. So instead of doing what they actually want, gagawin nila kung ano dinidictate ng iba.
Ayon kay Marian, isa sa pinakamalaking dahilan ng kanyang mga tagumpay ay ang walang sawang suporta ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang mga magulang, na nagbigay sa kanya ng lakas at kumpiyansa upang patuloy na maniwala sa sarili.
Malaking factor yung family ko. Hindi, hindi po nila ako pinapressure sa academics. Eh. Even before nung bata pa ako eh. Ang, ang note lang lagi po sa akin ng parents ko is for you to find meaning in what you do and for you to enjoy it. Yun lang lagi yung hinohold ko so dearly, close to me, na kung may gagawin man ako, dapat galing sa puso. Sana hindi to i-underestimate ng mga ibang tao. Ganun. Kahit yung mentors po. Yan, yung family na sobrang malaking portion na po yan eh. Yan, makikita ko yung, yung journey kahit ng mga iba kong kabatch, kung ano yung impact kapag ka supportive family.
Hiling ni Marian na mabigyang pansin ang pagtatayo ng mas maraming pasilidad at pagkakaroon ng sapat na bilang ng mga espesyalista na makakatulong sa mga dumaranas ng mental health challenges. Nanawagan din siya sa bawat pamilya na maging mas mapanuri at attentive sa mga anak o kapamilyang hindi bukas magsalita tungkol sa kanilang nararamdaman.
Well, kung may una man po akong message na papadalahan, hindi yung mismong mga nagsasuffer, pero yung mga family na nakapaligid sa kanila. Let's try to be more, um, attentive sa mga signs na pinapakita ng family members or ng anak nyo, ganun. Not everyone po is vocal about it, no? Kahit grabe na yung suffering na pinagdadaanan nila. So start muna natin sa mga maliliit na environment, na circles, and then next po siguro yung sa government. Kunyari here sa here sa city natin, sa province natin, kahit paunti-unti man lang maglaan sana ng budget for the facilities, sa mga, um, care na pwedeng i-, ibigay sa mga nangangailangan ng tulong.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.